Grabe to mga idol, Chet Holmgren dalawang beses dinakdakan at S G A pinasayaw si Trae Young, may kasama pang foul. Final score mga idol, Thunder one seventeen, Hawks one hundred. Tatlong sunod na panalo na agad ang O K C habang kitang-kita mo ang chemistry ng batang core nila. Wala man sina Porzingis at Jalen Johnson sa Hawks, hindi pa rin naging madali ang kalaban. Pero grabe, parang walang kahirap-hirap para kina S G A at Holmgren. Unahin natin si Chet Holmgren. Career night mga bro, thirty-one points, eleven rebounds at six of eight sa tres. Unang quarter pa lang, four for four na siya mula sa labas. Parang cheat code. Ang laki ng improvement niya sa confidence at shooting mechanics. Hindi lang siya rim protector ngayon, stretch big na elite pa tumira. May mga sequence pa na step back three, tapos next play block agad sa kabila. Parang unicorn talaga. Offense, defense, lahat ginagawa. Siyempre hindi rin pahuhuli si Shai Gilgeous-Alexander, Mister Consistent. thirty points, twelve for seventeen shooting, super efficient. Dominante siya sa third quarter, umiscore ng seventeen points sa quarter na yon. Yung mga mid-range jumper niya, hindi mo talaga mapigilan. Parang effortless lagi, smooth, composed, killer instinct. Siya talaga ang puso ng Thunder offense, laging kalmado pero deadly. Ang maganda sa O K C ngayon, hindi lang individual talent, kundi team play. Ang spacing nila solid, movement off the ball, at tiwala sa isa't isa. Makikita mo kay Holmgren at S G A na parehong willing mag-share ng bola. At kung ganito lagi ang laro nila, baka nga maulit ang playoff run nila, pero this time, mas malalim ang pupuntahan. So mga idol, anong masasabi nyo? Is this the best young duo sa N B A ngayon? Comment nyo sa baba kung tingin nyo may mas solid pa kaysa kina Holmgren at S G A. Don't forget to like, subscribe at i-share ang video na ito para lagi kayong updated sa mga N B A highlights at analysis. Peace out!